Ano number yan? Batu lang. Ali Normal. Fifteen. Ayan. Fifteen. ni Ate Kring Kailangan ba unahan maka ano? Kung malabo ang mata. Magsagot ka, Kring! Masagot I know, okay. 23? 73? Galing. Sabi sa iyo, kung sinong mas bulag sa inyo. <laughs> Tignan nyo, lapitan nyo para makita nyo maiging. Green pala yun, oh. Kung puro, puro, ano yan, blue. <laughs> Galing, ah. <laughs>